Isang napakagandang hapon po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, share lang po namin ang aming ginagawang paglalagay ng ipot ng manok sa mga tanim po natin na ampalaya. So ganito lang po gawin. So ingatan natin na yung ipot, no, hindi ma-direct diretso sa dahon kasi masisira. So kahit may kalayuan, kahit isang dampal pa pwede. So yun lang po ang simpleng gagawin at paraan sa paglagay ng ipot. So hindi to basal application dahil sobrang init. So ganyan lang aming ginagawa para pagdilig namin ay mabasa siya. So ganyan lang karami mga ka-farmers, mga ka-viewers. So it's 8 days na po, no, ang ating ampalaya. So ang variety po ng ating ampalaya, ito po ang Galaxy Max F1. So yan. Tingnan natin raw kung kaya ba itulak. <laughs> So yun na po ang 8 days natin na ampalaya.
Bago itong sagbot kinaon guro.
So ilayo lang para oh, ganyan, no. So tingnan nyo, no, parang may idea kayo galing sa puno. Oh, ganyan. Oh.
Sakto na ako ah.
<clears throat> Para maiwasan ang ano mga kapwa ko ka-farmers, ibaba lang, no. Parang walang sunog.
Partner.
Yan.
Yan ang mga kapwa ka-partner.
Oh. So kaninang umaga, pinalagyan ko po ito ng fertilizer. So yun, no. Dahil wala tayong nilagay na fertilizer, so yung butas na to na ganyan kalayo, may nakabaon po fertilizer sa dami na 20 hanggang 30 grams bawat puno. So malayo din, oh, ganyan sa puno. So hayaan lang natin ang ugat ang makasipsip ng mga fertilizer. Huwag lang natin direct para maiwasan natin ang pagkalanta ng mga puno.
Man sa unahan bo.
Pati yung sa paglalagay ng ipot. So meron tayong anim na mga tao na naglalagay. May papunta doon. Okay. So abangan nyo lang palagi, no, ang mga ginagawa natin dito sa farm. Parang may idea kayo kung paano tayo maglalagay ng ipot sa hindi basal application, kasi hindi po tayo babasal. Dahil sa sobrang init mga kapwa ko ka-farmers, hindi natin nagawa ang pagbabasal. So direkto lang namin tinanim. So ang ginagawa namin, may mga video tayo, may mga live sa ating FB page. So yun lang, pwede nyong i-review. So binutasan lang namin, tapos diniligan namin yung mga bagong tanim ng Bioagronica Plus para may bakuna tayo sa mga bagong tanim.
So yun lang po. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. God bless.